Nakasulat dun sa aklat ng buhay kung ano-ano yung pinaggagawa mo habang buhay ka, yun ang pagkukuhanan ng hatol. Eh kahit manalangin ka ng manalangin ng iba, magpamisa, araw-araw, buwan-buwan, taon-taon magpamisa, mababago mo pa ba yung nakasulat doon sa aklat ng buhay? Hindi na. Wala namang corruption doon. Wala naman doong lagayan. Hindi ka pwedeng maglagay para, o isingit mo naman ito dyan, o. Walang ganon. Kung ano yung nakasulat na ginawa mo sa buhay mo, samantalang nabubuhay ka, hindi mapapalitan na yon. Yung ngayon ang pagbabatayan ng hatol. O ano pa magagawa ng panalangin o ng dasal? Kaya kailangan habang buhay tayo, magsamantala tayong gumawa ng kabutihan. Kasi mare-record yon. Pagdating ngayon ng paghuhukom, yung lahat ng kabutihang ginawa mo, yun ang gagantihan ng Diyos sa'yo para maging dapat ka sa Diyos o maligtas ka. Pero kung ang nakasulat doon, eh araw ng Lunes eh nambabae ka, araw ng Miyerkules eh naglasing ka, araw ng Huwebes binugbog mo yung asawa mo, tapos eh nag-drug ka nung Biyernes, tapos Linggo pumunta ka sa simbahan, saka ka nagkurus-kurus, eh mas marami yung pinaggagawa mo kawalangyaan, eh hindi na mababago ng misa yon. Hindi na mababago yun ng dasal ng mga tao.
Salamat sa Diyos. Pag-ibig.